Mas mo na, one thirty lang ari.
Nasaan na kaya yung bruhang yon? Inagaw niya yung jowa ko pag nakita ko siya.
Sino po bang hinahanap niya, madam?
Hinahanap ko si ano, si Fionna. Nasaan kaya si Fionna?
Naku, nandun po sa tabing dagat.
Wag, wag, wag mo itangging nandito ako, hindi ako natatakot sa kanya.
Aba.
Naku, ay, ayan na ho, ayan.
Nandito lang ako, bakit?
Kaibigan, baka gusto mong kumuha plato para ka siya.
Nandun pala ko ang ano, ang galema.
Wala kang plato.
Ulo.
Ang anak ni anak ni Soma.
Meron nga. Lagay yan, para isang lagay yan.
Hoy,
Ano?
Anong kala mo sa akin, ahas?
ikaw na maldita ka.
Hindi mo kasi nabibigay yung kailangan ng jowa mo, kaya sa akin pumunta.
Ah, ganon.
Kulang ka na kasi sa pera. Ako, marami akong pera, marami akong datong kaya ko ibigay sa kanya. Ikaw!
Kaya pala naman. Kaya naman pala ang jowa ko lagi na lang lambot na lambot. Pag niyayaya ko siya, laging walang gana.
Malamang! Ako ang umubos ng lakas niya, ano ka ba?
Kaya naman pala, inuubos mo ang lakas ng jowa ko.
Di mo na kaya. My goodness, mas marami na akong datong sa'yo ngayon. Tingnan mo yung sarili mo. Okrayan to, wala ka. <laughs> Okrayan to. Sabi mo ka, Onesa, okrayan to, sasabayan kita.
Sige.
Oh, mm. Ano?
Kung totoo sa'yo, mas magaling ako sa'yo sa kama. Kasi ikaw bata ka pa.
Ah! Hindi mo yan sure ka, Onesa. Kaya, ang dami, kaya ko paputukin sa bibig ko yung kahit tatlong beses na to. <laughs>
Alam mo, alam mo, Fionna, naaawa ako sa'yo.
Bakit naman?
Kung ako sa'yo, iwasan mo na ang boyfriend ko. Wala ka mapapala sa kanya.
Bakit ako kinakausap mo?
Kukuwartahan ka lang niya.
Bakit ako kinakausap mo hindi yung boyfriend mo? Siya ang pupunta dito sa bahay pag nahingi na siya ng allowance dahil wala na makuha sa'yo.
Ayun nga, hindi ko nga maintindihan. Abang meron ka nang wala ako.
Bakit ba ako sinisisi mo, Fiona?
Ako totoo naman.
Ah, Fiona?
Mas sexy ako sa'yo.
Fiona.
May suso ako.
Meron din ako, oh.
Abas malaki ang balakang ko.
Kakaloka ka. May balakang din ako. Kakaloka ka.
At mas malago sa iyo ang buhok ko.
Nasaan banda? Lagas na lagas na yan ah. Parang may mga illegal laga na pumunta dyan para putulin yung mga buhok na yan.
Ito. Ang haba ng hair ko. Ito ang haba ng hair ko.
Aba, nakakaloka ka.
Abot hanggang Punta Island. Hanggang dito.
Pwede ba mamahinga ka na muna? Tumigil ka na sa mga booking, ha?
Ayun.
Ay, ano bang ginagawa ko?
Up, ilang.
<laughs> Ano mo?
Ano ba yan?
Naputol? Naputol? Ang hirap mo ano?
Recording!
Ang hirap mo okrayin. Thank you.
Hindi makaisa.
Hindi mo kaisa.
Recording. Tanga ba?
Bakit nawala?